Nagsama-sama ang mga kapatid nating little people para sa pagdiriwang ng Dwarfism Awareness Month. Bukod sa kasiyahan, layunin daw nito na ipaabot ang kanilang panawagan para sa kanilang karapatan sa pantay na oportunidad. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Ngayong Oktubre ipinagdiriwang ang Dwarfism Awareness Month, kaya ang mga kapatid nating little people nagsama-sama sa isang event. Medical Conference and Celebration of Dwarfism Awareness Month. Yan ang pamagat ng three-day event na pinangunahan ng Big Dreams for Little People Philippines. Nakasentro sa usaping medikal ang talakayan dahil base sa kanilang survey, maraming little people na hindi alam ang kanilang kondisyon.
This type of event is very important for people with short stature and their families to meet each other and provide support to each other in a very public place like this.
And it's gonna provide you, uh, with, uh, a social network. Uh, you can learn from other families, and also they can refer you to people who can help take care of you if you need pro- need, um, treatment for any problems.
Bukod sa forum at free consultation, may iba pang activities na inihanda para sa mga little people, tulad ng Standing Tall Parade kung saan umikot sa mall ang members. May pa-fashion show pa at sharing ng experiences ng mga magulang na mga may dwarfism. May mga games din at raffle, kaya interactive ang event at bakas sa kanilang mukha ang enjoyment. Pero bukod sa kasiyahan, gustong ipaalala at ipabatid ng Big Dreams for Little People Philippines ang pinakalayunin ng pagtitipon na ito.
Yung mapag, maipaglaban namin yung karapatan namin, yung rights and welfare, magkaroon, at the same time magkaroon ng equal opportunity. Kasi hanggang ngayon nga, kahit sabi ko may awareness, ah, hindi pa rin siya ganoon kalawak, I can say. So, meron pa rin na discrimination. At the same time, yung tinitake advantage yung differences namin.
May mensahe rin sila sa mga kapwa little people.
Palagi ko nga sinasabi na height lang yan. Kailanman magiging hadlang ang panlabas na kaanyuan para makamit ang pangarap sa buhay. Be yourself and uh, be confident lagi.
Para sa mga hindi nakapunta, may next year pa. Taon-taon po kasing ipinagdiriwang ang Dwarfism Awareness Month. Kaya abangan lang ang announcement sa Facebook page ng Big Dreams for Little People Philippines. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.